Guys, dumating na, dumating na ang ating mga buhangin. Unsa ba basura?
Dito man kami mag
Ah, magmasa-masa. Okay ra. There's a delivery. Hoy. O, diba? Para lang tayong naglalaro ng Lego. <laughs> Dumating na ang sand. O, diba? So guys, I'll see ya. Wala, wala pa yung party sa birthday ni ano. Ay, ato na ko.
Oh. Okay na, bayad.
Kayo bahala.
Bayad na yun.
Yan yung in-order natin tanan. Mau ba? Palit pa? Kahoy.
Mamaya.
Sa lumber.
Dito pa rin. In-order natin ito, poste. Di pwede, di tayo mag-order.
Pilang poste. Pilang poste.
Hindi ko alam. Basta kay patotal lang sa kanila yun. Yun, mga gamit na to, gali. Ay.
Hardwood. Pero yun ay hardwood.
Oh, yun, nga doon. Dito. Yun sa ano, mga poste to ha.
Oh, six pieces, eight pieces, four.
Poste. Ah, ah, ah.
Pila tanan.
Wala pa, hindi ko na kwenta kung magkano yun. <laughs>
Ah, so, so pupunta, pupunta pa tayo sa ano?
Oo, ito, ito, doon, sa ano.
Saan? Aplaya?
Yung kulang, yung sahig na lang.
So guys, pasensya na kayo, busy talaga ako. Huwag niyo akong inaano.
Oo.
Diba?
Hmm.
Kasi sabi nila, ana, ana, mal- maliit lang naman pinapagawa mo, Mia. Excuse me, kahit maliit ang pinapagawa mo, kailang, oo, sariling bahay mo yan, no, noon sa ka, oy.
Basta kayo sari sariling bahay.
Parang, yung inisip siguro ng iba, parang, parang nag-order ka lang ng pizza, cheese, and ham and cheese.
Hmm. Parang Shopee ba?
Shopee ba noon sa ka?
Ah, pwede tayo buhos bukas. Wow, ang ganda.
Buhos na tayo. Dali la, dali la, no?
Eh, dali. Dali. Ay, ito, ito naman eh.
Oh, di ba?
Patak. Oh.
So guys, makikita nyo talaga, di ba? Alam ni Foreman na binablog siya. And syempre, hindi niya kinukompromiso ang iyang trabaho. Di ba? Kasi kabalo mo man na okay, three days na ako nag-vlog tapos dugay mamiya. Ano hindi.
Oh, dugay. Oh, dalawang araw tapos ng pag
Mabilis oh. Oh, ganyan lang tayo.
Tapos order tayo ng ito para pag matuyo, patong agad ng kuan.
Oo.
Haligi.
O sige na, Foreman, maki-birthday muna ako kay Ate Rhea.
Uy!
So I'll see you <laughs> later. Wala, wala pa.
Sabi ko giadto na ni. Dala pa kami dito.
Kaya kumain na ako, wala pa.
Snack man yun.
Wala pa akong kaon.
Mamayang hapon na pupuntahan natin doon.
Eh, ganyan ano, ano.
Pagbalik mo, pupuntahan natin si Ermita para matotal natin.
O sige. Punta lang ako sa farm ulit. So we'll see you later, guys. And bye-bye. Day two. Ito guys, diba? Bilan, bilan natin ng snack ang ating mga trabahador. Mais. Oh. Kasi may batang dumaan na nagtitinda ng mais, diba? So ganun, ganun tayo guys. Ang dami nating task. Ang dami nating ginagawa sa buong araw. Punta pa tayo ng hardware ulit. So ano, Foreman, ba pagbalik ko ha?
Oo. Kahit ano ano.
At sa hardware, alas tres or alas kwatro?
Oh, kahit, kahit ano oras. Sa pupuntahan natin, kay magsirado sila alas kwatro.
Ah, so three, okay. So malis na ako. So, diba guys, huwag niyo sabihin hindi ako busy. Napaka-busy ko po. Wala rin ako, wala rin akong tauhan doon sa nahalinan. Andito lahat sila, oh. Diba? So, I'll see you later, guys. Bye. So, yan, ready na siya.
So
So, maaga kayo dito bukas. Kailan maaga ako. Basta, wag ako mahubog. <laughs> Nanonood papa ko.
Ano?
Oo.
Sabi mo papa, manghiyaw ng tanduay.
Sa akong vlog. Ako problema dun.
Eh, <laughs> may problema yun.
Pag pag baguwi. Sabi niya, napanood ko na yan ah.
Ayun, ayun, no. Oh, mana.
So, attorney, anong orderin natin?
Sige, mo gani. Amo daan di kuan di para ma eh, attorney. <laughs>
Attorney, anong orderin natin? Ha? Attorney, kahoy.
Kahoy. Oh.
Ano kahoy na naman to, Foreman? Jelly, jelly, jelly na.
Jimilina. Oh, Coco.
Eh, anong, itong, anong kahoy? Anong mga pinakamagandang kahoy nila dito?
Mas maganda yung hardwood, pero ito coco, coco naman ang po.
Coco. Pero ano yung suporta natin?
Yung puno ng sa ilalim, Gmelina, yung yung poste niya. Gmelina itong poste.
Top, Gemelina.
Oo.
Hardwood.
Hardwood.
Gusto ko ano, Nara.
Nara?
Oo.
Wala sa na, mayroon pero order pa sila ng Nara.
Ah, bawal.
Tagal, matagal.
Bawal ang mga Nara-Nara. Mahogany.
Mahogany. Okay ang mahogany.
Nay, mahogany.
Oh. Di, di kung mayroon sa kanila, yun ang kukunin natin. Kung walang stock na Gmelina, Molabi.
Molave.
Tugas.
Tugas, mulabi yun, di ba?
Ah, ang mulabi pala ay tugas. Hala, ngayon ko lang nalaman.
Kina, pagkabot lang yung total mag.
So guys, order, order ng ganyan. Order tayo ng ingredients. Oh, galing ako sa birthday ni Rhea ha. Sabihin nyo na naman, wala akong ginagawa. Ay, galing ako ng birthday ni Ate Rhea. Happy birthday kay Rhea Filangera. Oh. Kaya nagbiyahe pa mga S C. Wala ba mga S C? Nagbiyahe pa sila. Nasa Davao. Pero malay-balay na daw or somewhere. Ano oras na? Oh. Karon four fifteen na oh.
Hmm. Ang poste ra ang ito, lubot ay ang kahoy na.
O four fifteen.
Four by four, yeah.
So, oh, four fifteen. <laughs> Alam niya na, busy ako ha. Hands-on na. Ganyan. Tatawag pa yung papa ko, mag-update. Tatawag pa yung papa ko at mama ko, mag-update na ako. Ano, may kulang pa ba, may ganyan-ganyan. So, gusto ko na matulog.
<laughs>
Wala pa tulog. Galing pa ako sa A T M, layo. Sa Villa. Kanang kung if ana ko mag-withdraw ko dire, every ten K is fifteen, fifteen or eighteen pesos kaltas ba?
Ah, ganda sa pag-withdraw.
So, utro ko B P I sa Villa, forty K pak ang tanan. Lambaos. Diba? So,
Pero lagi na eh. Wala na sa
hindi po tayo nag-order ng ano lang, ng chicken, Jollibee chicken na isang bucket, tas nandyan na. Diba? Ano mga viewer? Mia, ganyan, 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 ganyan. Day, hindi ito Jollibee chicken or pizza na in-order mo lang, tas gawa na. Magsak ka. Ang mga tao ka rin. Hala, nangulan, Formon.
Okay naman.
Yan, so guys, I'll see you <laughs> later.
<laughs>
Okay, so bye. O, diba? Et, est, hindi na to estimate na ito na yung real, ano, ito na yung kailangan natin.
Hmm, yun na.
Coco lumber and then hardwood. So,
Skeleton na yan. Buo na yan, buong bahay na to.
oo. Eto na guys. O, diba? Tumataginting na! <laughs> Akala ko ba bahay kubo lang? Ah! <laughs> Hoy, Janelle, naunsa ka?
Ano?
Ayan, so teka lang, let's go.
Hindi, pagawa natin yung resibo yun.
So guys, eto na, orderin natin yung, anong tawag dito, Foreman? Walling and
Hindi. two by six by... Pang skeleton ng bahay, sabihin mo.
skeleton and, um,
Oo. Wala pa panguling. Ang skeleton lang.
oo.
Oh, yun ang in-order.
Auntie, this is forty.
three hundred, ay, yan, forty thousand three hundred forty?
forty.
forty thousand three hundred forty.
<sighs>
Na, ito na.
Bawal mo na uminom. <laughs> Ba yan? Oh. Yung bibili kong gamit, i-credit card ko pala, nakaano yung credit card ko. So, di ba guys, ganyan talaga magpapagawa ng bahay. Okay, so, see you there.
Yan na.
<laughs>
Kukumpleto na kami yan. Hindi ka na mag sunod, may gastos na naman. Hindi, kumpleto na yan. Ang yung gastos natin, yung yero.
Oo, sa yero na lang. Pero, pero dun sa ano, di ba, gusto ko yung parang transparent lang sa gawas.
Yero. Ah.
So, see you later guys. Thank you so much and bye-bye.